Mag-start tayo kay Jollibee guys. So matagal na matagal na to yung Jollibee na to. Hindi ko alam kung anong year na to guys eh. Yung plushie na doll na to. Kung nakakaalam kayo guys kung anong year na to, comment down below. Ito pala guys yung Miniso na Ice Bear plushie na binili ko. Sobrang astig siya kasi meron siya ditong nakalagay na We Be Bears, Cartoon Network eh. three fifty lang siya guys eh, sobrang mura. Ito guys, uh, proud ako sa nabili na to eh, kahit baby toy lang siya. Nabili ko siya sa Tianggean ng one hundred pesos. Pero nakita ko siya sa online, mga one thousand plus siya. Uh, yung Disney siya, Mattel, two thousand. Sobrang mura. Ito guys, yung binili ko sa Japan dati, mga two thousand sixteen siya. First time namin pumunta sa Japan. Pikachu na wallet na P plus G design, Pocket Monster. Pikachu. Kung nagugustuhan niyo yung vlog na to, please like and subscribe. Pwede lang, libre lang. Ito naman guys yung Iron Man from Baguio. Nabili ko siya sa, matandaan ko ng store yun eh, pero original siya kasi twenty thirteen Hot Toys Limited. Nakita niyo guys. Hindi ko alam guys kung anong tawag dito eh. Basta parang siyang hammer o screwdriver. Comment down below guys kung nakakaalam niyo kung anong hawak ni Dexter. Pangalawa naman ay yung parang gumawa siya ng robot niya. Another Jollibee. twenty twenty-two yata to, twenty twenty-three. Happy Meal toy siya na car. Exclusively for Jollibee Food Corp. Ganda ng design niya. Isa na naman Jollibee. Jollibee Funko Pop. Siya nabili ito ng ate ko sa Toycon dati ng twenty eighteen. So, may sentimental value, value to sa akin. Kasi astig siya eh. Bida ang... Ito ay Funko Pop na Spider-Man. Nabili ko siya guys dahil dun sa likod niya. May nakalagay na Spider-Man na yung first appearance niya comics. Kaya astig siya. Kahit parang regular pop lang siya. Marvel eighty years, five nine three. Ito guys, Pink Ranger. Pink Ranger na nineteen ninety-eight. Bandai siya. Yun na muna guys. Thank you guys. Watch out for part two.